Ay, teka, teka, kwan, paki ano nyo. Ayan, nanganak di. Ngayon lang mismo?
Ano, pumasok lang eh.
Ano?
Sa ano.
Meron pa yan.
Oo. Sige, sige, sige lang. Pero parang ano na siya eh. Parang kanina pa nailabas. Wait lang. Wait lang, baby. Ano mo yung kwan? Ayan. Ayan, alisin natin yung inunan, pusod. Hindi, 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 hindi.
Kaya niya yan.
Matanggal yung ano.
Oo.
Ay, yung pusod.
Ayan, okay. Ah, ayun na, inunan. Ah, kainin mo yung inunan.
Ate, meron pa doon sa ilalim ng ang dami na, oh.
Ayun, sa ilalim pala, oh. Meron pa po sa ilalim ng konti.
Ah. Kasi ano, parang tuyo na yung kanya.
Video ko point.
Meron pa po ito kasi. Eh, yun isa, ano lang.
Kawawa naman, dito na lang nanganak sa labas.
Oh, meron pa yan.
Meron ba? Ah, kada yung palanggana dyan na ano, isa. Papunas nga. Yung palanggana doon. Punasan mo ng tissue lang. Baka meron may gusto mag-ano.
Ito, makapal na yung balahibo niyan. Ito hindi.
Hindi kasi ito parang ano. Kunin natin.
Gumagapang.
Grabe naman, dito na ito napanganak. Ano kaya pusa ito? Ano? Nasa yung isa.
Wala na.
Tricolor. Ay, may tissue doon sa iba. Okay, isapin mo yung ano, dyaryo. Ito yung dyaryo. Ito. Alisin mo lang nasa bungad para mabasa niyo yung ano. Mas basa pa yung ano.
Wala na.
Yung isa pa, ano mo naman. Pa-cross. Meron pa? Ayan ang baby mo, oh. Meron pa kaya doon? Silipin mo nga ano dito.
Ay, ay, shh, shh, shh. Ay.